Uzam City Health Office na kalawat flu vaccines nga libreng iapodapudi sa mga kwalipakadong residente sa Dakbayan, Ania, ang mga detalye. Nakadapat ang usami sa City Health Office sa 3,570 ka mga doses sa flu vaccine nga libreng ipangapod-apod sa kwalipikadong mga residente sa Dakbayan. Kini, ingon nga bahin sa health program sa Department of Health kung DOH. Sa interview sa Asenso Usami sa News Channel, kang usami sa City Health Officer Dr. Maria Florilin Iro-Irog, gipahayag niya ang mga flu vaccines gikan sa DOH Regional Office 10 o gihatag aron maprotekta ng katawhan na batuk sa influenza kung flu o virus. Ilabi na ang mga tao nga adunay taas nga risko. Nakadawat mi o ganang 3,570 ka doses mm -hmm. nga flu vaccine, meaning influenza uh, vaccine against flu, influenza flu. Mm -hmm. So, kani siya, uh, gikan kini sa Region 10 nga DOH nga provide for free. Mm -hmm. So libre kini nga pag uh, ihatag sa ato ang mga uh, qualified nga mga residente din sa Ozamis. Mm -hmm. So pasalamat kita kaayo kay tungod ani madugang madugangan protection ng atong mga makadawat mm -hmm. uh, ani nga vaccine. So unsa ni siya nga influenza virus mo siya ang kanang kanang kung sa layman's term pa kung sa Bisaya kuan kanang trangkaso no Trangkas. kanang magtrangkaso ta ubusipon nga viral infection. So specific ni para sa uh, influenza. Gipahayag e ni Doktora Irog-Irog nga ang libre nga flu shots ipang apod-apod sa mga senior citizens, health workers, barangay health workers, barangay nutrition scholars, mga miyembro sa Philippine National Police, metro aid workers, traffic enforcers, ug government employees nga naa sa front line. Kani siya nga vaccine uh, sa unang panahon, intended for senior citizen gyud. Mm -hmm. Karon, ilang gi pa-expand mm -hmm. kung kinsay angay gyud nga makadawat. So, ang mga makadawat jud ani, syempre ka'tong mga senior citizen nga 60 years old and above, mm -hmm. plus naa pa gyud ka'tong mga people o mga tawo nga exposed gyud sa kani virus, including especially ang mga health workers mm -hmm. kay man sila gyud ang gatubang mga frontliners mm -hmm. sama sa atong mga BHWs, uh, B, uh, BNS, ang mga PNP, ang atong mga kanang sa mga kanang sa med, kanang sa CSWD, kanang sa atong mga metro aides, uh -oh. kanang mga kaning naa sa dalan kadalanan ato uh -oh. ang mga CMS, kanang sila ug uban pa nga frontliners like for example, kamo pwede mga sa media men pwede uh -oh. pud mo makadawat ah uh, kaning mga PNP mm -hmm. ato ang mga teachers o uban pa nga naa sa front lines. Mm -hmm. and then apil apil gyapon pwede makadawat ang mga buros mm -hmm. kay kinahanglan po nila og katong mga adults nga naaay mga sakit nga immunocompromised mm -hmm. or katong naay mga chronic comorbidities like mga katong mga kanang mga kidney patients mm -hmm. kinahanglan man yun nila ni ang makadawat ra is katurag yung mga adults. Mm -hmm. Ang mga residente sakop is sa mga priority groups gustong magpabakuna, mahimong amuad sa City Health Office, di iinigihimo ang pagpamakuna kada adlaw. Ang City Health Personnel muadto sab sa mga barangay health stations, aron himo ang pagbakuna sa mga senior citizens nga mas gusto nga magpabakuna dool sa ilang mga panimalay kay maglisod na sa pag-alakaw. Manghatag ta kada adlaw So sa City Health Office available ang amo vaccine every day. So kung katong gusto mo avail, mm. nganhi raw gyud mo anhi sa City Health. Katong naasa barangay, amo lang gyud specific ang naasa barangay kay ang mga midwife pwede man mo inject ani. Mm. Katong mga senior citizen nga dili gyud makaanhi sa syudad kay syempre mga senior ni nay na kay mulakaw. So tabang po na mo nga dili na gyud kayo sa maglisod og nganhi kami nay mo dool sa ilaha or kung kisay gusto nga naa didto dool ra sa atong health center pwede ra mo anto sa health center Ang flu vaccine o sa ka-annual shot nga naghatag o proteksyon, sulod isa sa katuig, batok sa influenza virus. Ang kaning vaccine, annually ginahatag. So, isa ka tuig. So, sunod tuig na po, vaccinate na po ta flu vaccine. Kani siya, protection man nga tama, ma, grabihan. So, kung na nanatay flu vaccine mag ubusip on mga ganita makaya ragyod sa atong lawas dili na mo abot sa punto nga maadmit ta magkinahanglan ta og mas daghan tambal and worse ikamatay Una nakinigi pangapudapud sa mga senior citizens ug karon ng gi-expand ang programa ug naglakip na sa mga front aligners ilabi na ang mga health workers. Ang mga burus ilakip usab sa priority group apan na ikadu lamang ana-ana sa ikaduha ug ikatulo nga trimester. Ingon man, ang mga tao nga adunay chronic comorbidities sama sa sakit sa kidney. Kwalipikado sab nga makadawat ni ini nga bakuna. Nagpasalamat usab si Dr. Iroge Rogue ang Congressman Ando Waminal, Governor Henry Waminal ug Mayor Attorney Indy Waminal sa ilang edakong suporta aron na masiguro ang kahimsog ug kaluwasan sa mga residente sa Dakbayan. Iyang gipaklaro nga pinaagi sa ilang nga paningkamot ang na nakadawat sa daghang supply sa flu vaccines gikan sa DOH. Magpasalamat jud kita sa ato ang mga leader no kay kung dili pud tungod sa atong mga lideres nga naningkamot, nag, nag, uh, naglantaw sa, sa kaayuhan, sa, ka, sa kalusugan sa atong mga, ta sa atong mga kauban, sa, sa atong gipuyan, dili jud ta matagaan o allocation para ani. So, syempre sa atong ka pilar sa ato ang syudad, sama nilang Governor Henry, ni Kong Ando, o ni Mayor Indy, natagaan, natagaan na higayunan dyan sa DOH, o allocation para ani nga vaccine. Giawhag ni Dr. Irog-Irog ang tanang kwalipikadong mga residente sa Dakbayan nga nasakop sa priority groups nga moad sa City Health Office aron makadawat sa ilang libre nga flu shot. Para sa madili makaadto sa CHO, pahayag sa City Health Officer nga musubay sa ilang mga barangay health centers alang sa schedule. Anybody nga 60 years old and above, na uh, ay exposure sa fluva influenza virus mga boros, mga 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 adult nga naay mga comorbid ug katong mga frontliners pwede jud mo muanhi mo ni sa city health para magpa-inject or kung kami na ilabi na is priority lang nato ang mga senior citizen sa barangay mm -hmm. nga katong dili jud nga makaanhi diri sa city health kami naay mo Uh, informed inform dito nga available na ang vaccine doon lang sa health centers para maka-avail sa atong vaccine. Ang inisyatiba ni Kong Ando o ban sa suporta ni Governor Henry o Mayor Indy nagtinguha ng mahatagan sa proteksyon batok sa flu ang mga residente sa Ozamis o mapanalipdan ilabina sa panahon sa flu season.